Guys, tuturuan ko naman po kayo ngayon kung paano nga ba gumawa ng tamang caption na hindi katulad po nito na nakabalandra po sa ating pagmumuka or sa ating pong pinapakita sa ating mga viewers. Dahil isa po yan sa dahilan kung bakit nawawalan ng gana yung ating mga viewers, although na maganda yung ating content. So shoutout po dito kay Ma'am Shi dahil nag-ask po ako ng permission sa kanya, nagagawan ko po siya ng tutorial. So guys, sundan nyo lang po ito, no? At syempre, shoutout po ulit sa ating mga followers, especially sa ating mga followers na senior citizen. Ayan. So dito po sa ating Facebook, for example, ako po ay Notnot Palaboy. I-click nyo lang po itong Notnot Palaboy hanggang sa mapunta po kayo dyan. Tapos, scroll up, tayo po ay mag-upload sa ating reel. Okay? So dito po sa reels na yan, pagka-upload po natin yan, eh, hanap tayo ngayon ng ating video. So for example, ito po yung video na i-upload natin. Click nyo po yan.
So balikan ko kayo mamaya, mag-iwan lang kayo ng
Okay. Ngayon, kapag tayo po ay maglalagay ng caption, andito po yung text. Okay? Guys, ito po yung text ha. Dito po tayo magsusulat.
Pwede kayong gumawa dito ng caption. Pwede nyo lagay dyan, ang ganda mo te. Lalo kung may pinaparinggan ka, na inggit na inggit <laughs> sa'yo.
Ngayon. So, nasa sa inyo po yan guys, kung gusto nyo ng caps lock. May caps lock naman po dito. So, for example lang po yan. Bahala na po kayo.
Ang kagandahan kasi nito guys, kapag maganda yung caption natin, ito na rin po yung pinaka-thumbnail nyo. Kasi napaka-importante po niyan dahil po yung ating mga non-followers na makita nila sa newsfeed, dyan po pa lang sa inyong caption na nilalagay ay magkaka-interest na po sila. So dito guys, ito yung pwede mong palitan yung kulay. Kung kayo po ay dating dilawan, tapos naging pula na kayo, na naging green, tapos eh nagkabaligtaran na naman kayo, dati kayong green, naging pula, ay okay lang yon. Talagang uso naman yung balimbing sa panahon ngayon. <laughs>
So, much better, hindi po nakakasilaw sa mga viewers din. So, tama lang yung light yung ating ilalagay na kulay. So, usually ako, ang nilalagay ko lang, ganyan. So, ngayon, yung iba, pag naglagay sila ng caption, eh hanggang sa huli po, may caption na ganyan. Actually, kailangan lang po yan yung first sa intro lang para yun na yung pinaka-thumbnail nyo. Para yun na po yung lalabas doon sa inyong uh, video. Pero huwag nyo naman pong ilagay dyan hanggang sa huli. Especially kung kayo po ay nagluluto, meron po kayong pinapakitang pagkain. Nakabalandra po siya dyan. Okay? So ngayon, much better, ito yung pinaka-intro natin. Huwag mo ilalagay dyan. Kasi ang mangyari niyan, oh, silipin nyo guys ha, kapag halimbawa nilagay nyo dyan. So napakapangit. Lalong-lalo na doon sa bandang huli. O, di ba? So ngayon, gagawin natin, itama mo lang guys. Minsan, kapag mali ka, itama mo kagad. Huwag yung hayaan mo na lang hanggang sa masira na yung diskarte mo, hanggang masira na yung buhay mo sa pagkakamali mo. <laughs> Charot! So, so ganito lang guys ha.
So, kailangan ayusin mo yan, ilagay mo dyan. Dito ka pupunta sa edit. I-click mo yung edit na yan, ito. Yan. So, nandyan lang guys, oh. Mismong nasa harapan lang. Ang gagawin nyo lang po dito, igaganon nyo lang yung kamay nyo, ganin mo, ganyan, tapos ganyan mo, doon lang sa eksakto. Kasi makikita mo naman guys yung video mo. Ayun, no? Makikita mo yung video mo. So, eksakto mo lang doon. Okay? So, ngayon, kapag ganyan, so hanggang dyan lang yung thumbnail mo. Yan na yung pinaka-thumbnail mo at hindi yan makakasira sa buong video mo. Kapag ganyan ang ginawa mo, i-adjust mo lang siya. Tapos, pag done na, ayan, o yan, mawawala na siya. O, di ba? So, ganun lang guys. Tapos, i-next nyo na po. That's it. So, dito guys, kapag nag-comment kayo, especially kung may tinatanong kayo regarding sa page nyo, eh binibisita ko po talaga yan kapag may time ako. Kaya nga po, yan ng tutorial. Sa tunay na buhay guys, napakatagal na pong ginagamit itong thumbnail na mga politiko na walang sawang binabalandra yung kanilang pagmumukha dyan sa lansangan para ipakita po sa mga tao na yan po ay gawa nila. Okay lang po yon. Pero yan po ay pera ng gobyerno. So sana po ay magising na po tayo ngayong darating na halalan. At sa buhay relasyon guys, kadalasan ipinapakita natin sa ating mga kausap na tayo po ay masaya para yon ang pagkakilala nila sa atin. Pero deep inside, marami po tayong mga dinadalang problema na sobrang bigat na bigat na tayo at parang tayo ay susuko na. Pero minimaintain pa rin natin yung kagandahan na pinapakita natin sa ating panglabas. At shoutout na rin po dito sa ating followers na si Trip ni Jeff Rox, Trip ni Jeff Rox, G. Sanchez. O yan, shoutout po sa inyong dalawa guys. Pinagsama ko na po. And balik po kayo dito bukas ha, huwag po kayo mawala dahil dito, kay Notnot Palaboy, may natutunan ka na, nakabungis-ngis ka pa. Bye!